Kasi pag maraming basher si, pag dumami ang basher ni Carla, ako po mismo yung titigil muna siyang i-vlog. Ako mismo yung titigil i-vlog muna ang JomCar. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin ng lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, grabe mga kalingap, as lalo nga pong tumatagal ay lalo pong tumitindi ang mga nakakilig na eksena sa lahat po ng love team ni Kalingap Rab, sa lahat po ng ating sinusuportahan at mga sinusubaybayang love team mga kalingap ng Kalingap Serye at ng K-Boys mga kalingap at mga Kalingap Angels. At ngayon nga po mga kalingap, nag-live po si Kalingap Rab nung isang gabi kung saan po mga kalingap narinig po natin mismo kay Kalingap Rab ano ang ilang mga babala, paalala at pakiusap po sa mga supporters po ng bawat love team. At isa na nga po dito mga kalingap sa naging highlight ay yung balita po na po nabanggit po ni Kalingap Rab na maaari po niya ipatigil ang pag-vlog po kay JomCar o kaya naman po kay Carla pag hindi po tumigil at sumunod daw di umano yung mga naninira mga kalingap. So ano nga ba ito mga kalingap? So tara, panoorin po natin yung naging live mga kalingap ni Kalingap Rab para maunawaan po natin ang aking sinasabi mga kalingap. At mamaya po after nito mga kalingap ng video clip na ito ay bibigyan po natin ito ng reaction video at ating personal mga kalingap na opinion pagdating po sa issue ito. So tara, panoorin na po natin in five, four, three, two.
Ah, oo nga pala, sa mga, ito naman sa mga love team, no? Mga love team. Huwag po tayo mag-away-away, ano? Huwag po nating sabihin na, tawag dyan, huwag po nating isipin. Huwag po nating isipin na matatalo yung paborito natin. Huwag po. Kasi nasa, ano po yun, nasa Kalinga po yan lahat. At magkakaibigan po sila, mag-, hindi po sila magkakalaban. Wala pong competition dito. Ano? Ako po nagsasabi walang competition. Huwag po tayo mag-away-away. Suportahan niyo po lahat ng love team. Huwag niyong i-bash kung sino man. Kagaya niyan, may nag ito, may nagbabash. Si Medit daw, style Manila girl. Si Medit po ay matalinong bata, kaya ganun siya. Ano? Saka si Medit ay kaya magaling siya magsalita dahil trabaho niya sa, uh, magtitinda siya, madiskarte, 'di ba? Sa sales siya, 'di ba? Sa sales yung trabaho niya. Ayan, huwag niyo pong ano, huwag po tayong mag-away-away. Lahat po yan ay ano, um, Tawag diyan. Lahat po yan ay, uh, One Kalingap, yun nga, di ba? One Kalingap, one family. Oh, alam naman natin. Alam naman natin na JomCar talaga ang pinakamalakas ngayon, ano? Ano na yon, given na yon, di ba? Pero wag na natin ipamukha na mas magaling tayo, ganun. Kasi ano, ang pangit po niyan eh, yung alam nyo na ngang malakas ang JomCar, tapos pinamumukha nyo pa. Humble lang po tayo kasi ang ma, ang mad-, maano po niyan, maapektuhan niyan si Carla at si Jomar, di ba? Baka mas magalit sa kanyang ibang supporters, siya yung sisiraan, di ba? Kaya um, kung may sasabihin tayong mali or pangit na, kung may pangit tayong sasabihin, mas better na maging tahimik na lang tayo. Kasi pag maraming basher si, pag dumami ang basher ni Carla, ako po mismo yung titigil muna siyang i-vlog. Ako mismo yung titigil i-vlog muna ang JomCar. Kaya wag po tayong mag-create ng negativity, ng toxic community, ano? Kasi andito lang po tayo sa Team Kalingap. Kung may sasabihin tayong mali, ay, ay kung mayroon tayong, ano yun, tawag dyan, hindi maganda sasabihin, mas tumahimik na lang po tayo. Kasi lahat naman po yan ay ano natin, para sa kanila yung ginagawa natin. O kasi pag yung, uh, kung fanatic, ano, fanatic tayo ng JomCar and nagbabash, binabash natin yung ibang uh, love team, ang maapektuhan po niyan, walang iba kundi si Carla at Jomar. At pag may nabasa naman si Carla at Jomar na negative, ma-stress po yan, malulungkot, di ba? And pag gano'n ang nangyari, ako na mismo po yung titigil. Kaya wag po, stop na po. Kung may mga grupo po kayo sa F B, F B fan page, may mga nagpo-post doon, tigil nyo na po yun, ano? Ayan, sa mga ano dyan, mga solid uh, fanatic po ng mga bawat, ano, bawat tawag dyan, love team. Kung may nasabi po akong uh, hindi nyo nagustuhan, pasensya na po. Kung may na, ano, nasaktan, pasensya na rin po kayo. Ayun po ay ano lang, opinion lang po natin, ano? At pakiusap sa iba po.
So ayun mga Kalingap, ano, napanood nga po natin yung mga sinabi po ni Kalingap Rab na mga paalala, pakiusap at babala mga Kalingap para po sa lahat po ng supporters ng bawat love team na iwasan po natin mga Kalingap unang-una sa pag-compare po mga Kalingap ng mga love team po natin na sinusuportahan, mga, mga beneficiaries na sinusuportahan. Iwasan po natin mga Kalingap ang pag-compare, paggawa po ng issue, dahil kung hindi po mga Kalingap matitigil po ang pag-compare at paggagawa ng issue, ay maaari pong mas unahin po ni Kalingap Rab na itigil muna po ito mga Kalingap pansamantala yung mga ginagawa ng issue kaysa po mga Kalingap maapektuhan ang ating mga beneficiaries mga Kalingap. So iniisip po dito ni Kalingap Rab yung kapakanan po ng mga kabataang ito mga Kalingap, ng ating mga beneficiaries, na kung hindi po titigil yung mga paninira at pag-negative comment, mga pangbabash po sa kanila, sa mga beneficiaries, ay mas maaari pa daw po mga Kalingap na itigil na lang po yung pagbablog mga Kalingap sa mga beneficiary ito mga Kalingap. Kaya po grabe po, nakikiusap po kaming lahat mga Kalingap, lalong-lalo na po sa mga gumagamit po ng pangalan ng mga love team. Ano, Sa mga nagkukunwari pong fans kuno na gumagamit po ng mga pangalan ng bawat love team po, ano, ay iwasan na po natin yung pag-negative comment, paninira, pagko-compare, dahil kung wala po tayong sasabihin maganda, ay huwag na lang po tayo mga kalingap mag-comment. At ako naman po mga kalingap, naniniwala po ako na ang totoong supporter po ng mga love team ng ating mga beneficiaries ng K-Boys at ng Team Kalingap ay hindi po magagawa mga kalingap na mag-compare, mag-bash, mag-negative comment, mag-below the belt, at manira po ng ibang mga love team at beneficiaries para lang po umangat yung kanilang sinusuportahan. Dahil naniniwala po ako mga kalingap na ang mga totoo at legit po na fans, kung ikaw ay legit na fans mga kalingap, ay susuportahan po ninyo ang lahat ng love team, lahat ng beneficiaries, lahat po ng tinutulungan ng kalingap ay inyong susuportahan para po maipakita yung pagiging lehitimo supporters po ninyo sa ating Team Kalingap at sa mga beneficiaries mga kalingap. Kaya po ako naniniwala po kung meron man po mga nagko-comment po dito na mga negative comment, pangbabash sa ibang love team sa beneficiaries, ay sigurado po ako mga kalingap na hinira lang po yan mga kalingap. Hindi po sila totoong mga fans. Yung mga naninira na yan, mga nagko-compare, mga nagsasabing negative comment, yan po ay mga naninira lamang at ginagamit po ang pangalan ng mga love team para lang po maapektuhan din yung mga beneficiaries. So parang isipin po natin mga kalingap, ginagamit po nila, nagkukunwari po sila mga fans para lang po sirain yung kanilang uh, sinusuportahan kunwari mga kalingap. Kaya tayo mga totoong sumusuporta mga kalingap, ipakita po natin yung sinabi ni Kalingap Rab na suportahan po natin ang lahat ng beneficiaries at uh, tinutulungan po ng Kalingap ang lahat ng love team. Huwag po tayong mag-compare compare para hindi po mangyari mga kalingap yung pagpapatigil ng mga vlog mga kalingap. So yun lamang po at paalala lang po mga kalingap, ano, yan po ay Yan po ay paalala, pakiusap at uh, babala po ni Kalingap Rab mga kalingap na sana po ay ating sundin at ating uh, irespeto mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panood, at ngayon nga po panoorin po natin ang ilang nakakilig na eksena sa part twenty-five ng Tambalang JomCar para po kahit paano po ay mag-good mood po tayo ngayong umaga mga kalingap, at ipakita po natin sa mga nangbabash na yan, sa mga nagko-compare na yan, na kahit anong love team ang ipakita ni Kalingap Rab, kahit anong love team ang tulungan ng Team Kalingap, ay susuportahan po natin yan mga kalingap, lahat na yan. Wala pong siraan na nangyayari dito sa community ng Kalingap. Ipakita po natin ang totoong One Kalingap, One Family sa pagsusuporta po sa lahat ng tinutulungan ni Kalingap Rab at ng buong Team Kalingap. So tara, panoorin po natin yung mga highlights sa part twenty-five ng Tambalang JomCar.
Ikaw, nagpaayos ka pala, Carla. Di sana sumabay ako sa'yo.
Pa-reband ka din po.
<laughs> Oo, kasi ano kasi yung buko. Magulo. O di sana paras tayo nag-reband. Mm.
Ayos po, ay ang pugi niyo po pati ngayon.
Yeah. Kaya seryoso. Kasi siyempre, maganda ka naman. Eto nga eh. Nag-effort din naman ako. Ayos ba? Pogi ba? Ba't parang napipilitan ka?
Ay, opo.
Ay, ba't may opo? Wait lang ha. Talikod ka muna. Talikod ka. Dali, dali. Talikod ka. Kasi may, sus- may naliban kasi akong suotin.
Bakit po?
Jadi sana mas nagpugian ka pa sa akin. Sige, Carla.
Saan po kayo galing? Ba't po kayo nagpapapogi?
Ha? Pupuntahan nga kita. Kasi di, alam mo ba, dinamdam ko yung sabi mong ano, taba ko na, may double chin pa ako. Tsaka pala, Carla, tanong ko lang din, kahit pa pa, pa paano, nadagdagan na.
Ewan ko. Siguro.
Hmm? Kung, sige. Siguro? Anong siguro? Wala bang specific dyan?
Siguro nadagdagan.
Dagdagan. Ganon na, ganon karami. Hindi na ba konti?
Kunti pa rin po.
Kunti pa rin! Kukulang pa pala. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Pero alam mo, Carla, sobrang ganda mo ngayon.
Kayo din nga po eh. Blooming po kayo ngayon.
Ewan naman.
Kalingap, talagang level up na nga talaga mga Kalingap yung mga nakakilig na eksena kila Jomar and Carla. Kaya patuloy po natin suportahan ang lahat ng love team, ang lahat ng uh, beneficiaries ng Kalingap para po tuloy-tuloy po ano yung mga vlog na napapanood po natin, yung mga serye at pagtulong po sa mga kabataan ito mga Kalingap. Maraming maraming po salamat at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.